Ado nga tigas ije miskin ngam dayto ti katigasan nga mo. Tawagan ti lang ti palayo nga usi. Naminsan nga adar je balay da. Kuna ni bus na ay ni baket na. Naginaw kan. Sinong patan nga gumungat si ka. Awan nakatag na lang ni bus ay ni baket na. Kuna na. Napasa na itatay pa ay ko nga nagluto. Kanya na bilibak talaga pa rin ang lain ka ng kanta o kung tampay ni boss ay ni bakit mo na mapay napansin kung awan mo tindi patilyam tigdugi di sana ya kuna na saan mo ibagbagaan na ito ya at ang na ito eh panunod ko kung nakadagaan di sik na rito ng lakay. umuniti ko na na ko ta grabe sakit na nagkuyudan ni eh. bakit